Dear DrLove, ako po si Mitch, 23 years old, mula sa Pasay City. DrLove, new listener po ako at ikinukonsidera ko pong swerte po ako na natuklasan ko ang inyong programa. Tingin ko po isang malaking tulong na makarinig po ng payo mula sa inyo. Gusto ko po sana kasi na ilapit sa inyo ang pinoproblema ko nitong mga nagdaang panahon. Meron po akong boyfriend. Isang taon pa lamang po kami at para bang kung titingnan ko parang napakaseryoso na ng aming relasyon. Legal po kami both sides at boto po talaga ang mga magulang ko sa kanya. Kaya nga lamang po, ang pinoproblema ko po ay ang mga kapatid niyang babae. Noong nakaraan po kasi, nagbiro si tita, ang mama po niya. Ang sabi niya, kung papayag daw po ba akong makasal sa kanyang anak after 2 years, meaning po sa ika-25 years old ko po. Kinilig po ako dito pero ang nakakainis po ay ang mga biglang parinig ng kanyang mga kapatid na babae. Meron po kasing tatlong kapatid na babae ang boyfriend ko at lahat po sila ay tila baga ayaw sa akin. Hindi ko po alam ang dahilan, pero lahat naman po ng pakikisama, ginawa ko sa kanila. Imagine, DrLove. Ang mga parinig nila sa akin ay sipsip daw po ako. Malandi, plastic. Hindi ko po alam kung saan nila ito nakukuha, paano ako naging sipsip. Eh sa sobrang hiya ko nga po, ayokong pumunta ng mag-isa sa kanilang bahay. Paano po ako naging malandi? Eh taong bahay po ako, DrLove. Bahay, trabaho lang po ako at hindi rin po ako paladikit sa mga lalaki. May isang beses pa nga po, DrLove, chinat nila ako sa messenger at diretsyong sinabing ayaw nila sa akin. Mas may better daw po para sa kanilang bunso, which is yung boyfriend ko. Ano po ba ang gagawin ko? Sa tuwing sinasabi ko naman po sa boyfriend ko, wala naman po siyang magawa. Gawa ng mga ate niya po ang mga yun. Pero hindi po okay sa akin na binabastos-bastos po nila ako lagi po, palagi po yan, DrLove. Sa tuwing pupunta ako, hindi mimintis na hindi sila magparinig. Ito naman pong nanay ng boyfriend ko, hindi ko malaman kung talaga po bang hindi niya naririnig o sadyang pinababayaan niya po mga anak niyang bastos.
Meron pa nga pong pagkakataon na kasabay nila akong mag-dinner at sinabi sa harapan mismo naming mag-boyfriend at ng kanilang magulang na nawalan sila ng ganang kumain dahil may kasamang feeling kapamilya. Dr. Love, mahal na mahal ko ang boyfriend ko pero hindi ko na po alam kung kaya po bang makisama sa Tres Marias niyang ate na napakademonyita ng pag-uugali. I need your advice, Dr. Love. Maraming salamat buhat kay Mitch. Si Mitch po ay 23 anyos pa lamang. Bata pa naman si Mitch. 1 year pa lamang silang magsyota nung kanyang boyfriend. At yung kanyang boyfriend ay may tatlong ate. Yan. At saka yung nanay. Yung tatlong ate, ayaw sa kanya. At balahura ang bibig. Yan. Balahura ang bunganga. <laughs> Hindi pala bibig, bunganga. Kasi binabastos siya. Saan ka naman nakakita ng tawag dito, ng bisita ng nanay mo, girlfriend ng kapatid mo? Nandun sa bahay niyo, nagdi-dinner kayo. Tatayo kayo at sasabihin niyo nawalan kayo ng ganang kumain kasi meron kayong kasama doon na feeling kapamilya. Eh, laking kabastusan yan. You know, indikasyon ito na yung nanay ng boyfriend mo ay walang kontrol at hindi na disiplina ang kanyang tatlong matatandang babaeng anak. Sa akin yan, lalamasin ko ng asin ang bunganga niyan. Kung hindi niyo ako kayang respetuhin sa harap ko, babastusin niyo yung bisita natin, eh, huwag na kayo sumama. Kasi magre-reflect yan sa pagkatao niyo. Ang tanong ko ngayon, Mitch, ano ang sinasabi ng boyfriend mo at ilang taon na ba ang boyfriend mo? Kasi gusto kong sabihin sa'yo, the hell I care, kahit nga kung anong sabihin ng mga hipag na hilaw mo, gagalitin ko lang yan, no? Pero ganun eh, no? The hell I care, hindi naman ikaw papakisamahan ko. Siguruhin mo lang na kung magpapakasal kayo, hindi kayo titigil dun sa bahay na yon. Kasi kung doon kayo titigil, away yan. Ngayon, kung ang iyong boyfriend eh takot doon sa kanyang mga kapatid na babae na atin niya, kahit mali ang ginagawa ng kanyang mga kapatid, eh takot siya at sumusunod siya, ay problema mo yan, Mitch. Problema mo yan. Kung ikaw eh magpapakasal, ha? Ngayon, kung yung boyfriend mo eh lalaking may nakalawit sa kanya at pwede niyang ipaglaban yung inyong relasyon, teka muna, asawa ko to eh.
Eh, respetuhin nyo. Kasi asawa ko na ito eh. Di ba? O mapapangasawa ko ito eh. She deserves to be respected by my sisters, of all people. Kung hindi nila kayang gawin yon, yung boyfriend mo kinakailangang magdesisyon. Sabihin ng boyfriend mo, pagpapasensyahan mo na, pero hindi tayo titira dyan sa bahay na yan na kasama ng aking mga kapatid dahil hindi magiging magandang buhay natin. Ito ang mga bagay na dapat mo i-consider. Kung hindi kaya kang ipaglaban ng iyong boyfriend na isang taon mo palang boyfriend, kung hindi ka niya kayang ipaglaban, sakit ng ulo yan pagdating ng araw. Kung ipaglalaban ka niya at nakikita mong ipaglalaban ka ng boyfriend mo, pwede kang tumayo at ipaglaban mo rin ang inyong relasyon. Otherwise, kung matitiklop ang boyfriend mo ng kanyang mga kapatid kahit mali ang ginagawa ay hindi siya kikibo, mag-isip ka na at maghanap ka ng ibang magiging boyfriend na pupwedeng magprotekta sa iyo at sa inyong relasyon. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, DrLove.